Good morning, good morning mga kalapatids, no? Good news mga kalapatids. Bumalik na yung ating nawawalang ibon mga kalapatids. So ayan, no. Ayan siya mga kalapatids. So ayan, no. Ayan, ito yung nawawala sa atin. Bali dalawa yung nawala. Bumalik na nga sa atin ito mga kalapatids. Siguro nakawala ito dun sa kumuha dito sa atin sa loop. Ayan, no. Nawala sa atin ito ng almost 6 months. Ayan mga kalapatids, oh. Ayan yung ibon na yan. Ayan, ayan, ayan ang kalapating nawawala. Nawala sa loob natin, ninakaw. Ninakaw sa loob ng loob natin. Bali daw, dalawa ito sila. Isa pa lang yung nakakabalik sa atin mga kalapatids. So ayan. Ayan, yung ibon na yan. Si Batman kung tawagin ko ito. Ang ating Batman na kalapati mga kalapatids. So ayan, oh. Barako to eh. Ayan, oh. Ayan siya. Ayan, oh. Yung nawawala nating ibon ay bumalik na mga kalapatids. Ayan, si Batman. Ayan ang itsura niya. Bali, dalawa nga yan. Yung isa dito. Ayan. Nawawala, hindi pa rin nakabalik dito yung kasabayan niyang nawala. Dito nawala yung isa. Yung isa naman, ito nawala dito sa loob. Ito, nakabalik na. Makawala natin ito mga kalapatids. Magpapalo fly tayo kahit umaambon. Bas, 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 bas. Bas! Yan. Labas, labas, labas. Labas! Labas! Ito, palabasin natin to. Ay, nako. Labas, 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 labas. Labas, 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 labas. Yan. Labas, labas. Ay, pa lumabas. Maris. Tumaris na naman. So, ayan yung ibon natin. Nasa taas na. Ayan, oh. Medyo masama ang panahon mga kalapatids. Time check mga kalapatids. 4:27 ng hapon mga kalapatids. Ayan yung ibon natin lumilipad. Ayan, oh. Naku, umaambon na. So ayan sila. Ayan yung ibon natin. Ayan, oh. Patapos ito, pakakainin na natin. Lumilipad yung ating mga warrior mga kalapatids. Paano wala yata yung ano natin, si Batman, parang saan napunta yun?
Yun. Ayun o. Si Batman bagong balik sa ating loft, mga kalapatids. So ayan o. Ayan, si Batman bagong balik sa atin. Ayan. Ayan o, marako pa talaga si Batman bagong balik sa atin sa loft. Ayan o. So hanggang dito na lang mga kalapatids. Bye bye, bye bye, bye bye.